So hi guys, for today's video guys, maghimo na po tag another concrete pond or hatchery kay murag short naman ta sa order ani guys. So dag ubay-ubay na gyud ang nagatawag sa tuwa nga customer ba. So murag kinahanglan na nato modugang og hatchery. So mao ni guys, ako nga desisyonan nga kaning karaan ako nga kulungan sa baboy kay nalugi man ko diri guys, nya wala man pud ni gamit aw. Ako din gidesisyonan nga himuon na nato ni hatchery. So mao na ni guys, so ato din ning paismutan ang flooring ani kay medyo rough man gud ang flooring ani guys, nya basig magasgas ang atong similya nga ibutang diri. Aw, tirahon na din atong outlet guys. Ako jud ang unay sa outlet da guys para wala jud palpak ba. So silsilon na nato, medyo gahi mo simento ni guys kay kaduha ni na flooringan, aw bira-birahan ako ning taman para mahuman ni. Ug mao na ni guys, naismutan na gyud, hapit na gyud ni siya mahuman tanan. Ug nagtirada dayon ni guys, kini lang atong kinakusgang silingan atong amigo. So mao na din ni guys, so hapit na gyud kay mahuman. Ako diha tanaw-tanaw na lang ko guys. Birada ko eh.